Yun na nga mga idol, no? Shout out, shout out po sa atin lahat, no? At ako po'y pauwi na, ano, ng bahay dahil may pinuntahan po tayo. Nagpunta po tayo sa office, no? At nakitulong tayo ng kaunti doon sa office sa pag rolyo ng tarpaulin, no, mga idol. Okay. Uh, yun na, at pauwi na tayo. At uh, shout out po sa atin lahat, no? Kamusta po? Kamusta po, mga idol? At shout out din po sa aking mahal na asawa dyan na, na walang tigil sa pagtatrabaho sa ibang bansa, ano? Shout out sa'yo, mahal. Ingat ka lagi dyan. I love you. Yun, at lagi kang magdasal, no? Para lagi kang protektahan ng ating mahal na Panginoon. Okay? Ingat ka palagi dyan. Nandun na nga po mga idol, no? At tayo uwi na. At nakaramdam na tayo ng antok sa katawan. At hinahanap na ng ano natin. Hinahanap na ng katawan natin yung kama natin doon, no? Uh, sabi niya, halika na at mahiga ka na at matulog. <laughs> Sabi ng kama ko sa akin. <laughs> No, mga idol. Ay. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Uh, lagi natin tandaan mga idol, yung bago tayo sumampa sa ating mga motor, kailangan lagi tayong magdasal, no? Lagi tayong pasalamat at humingi ng kapatawaran sa Kanya, no? Sa lahat ng nagagawa nating kasalanan o ano pa man, no, mga idol. <clears throat> Uh, yun na mga idol. Antok na ako mga idol. Yan mga idol, binuksan na nila.
Ayan, nakabukas na mga idol. Pag ganitong oras yata, binubuksan nila dito. Pero pag maaga pa, hindi na hindi pa nila binubuksan. Kasi bukas pa yung daan doon sa gate sa Puregold eh. Yun mga idol, nandito tayo sa may Commonwealth, no? At mas okay ngayon dahil hindi traffic, no? Mga idol, hindi traffic ngayon dahil wala na masyadong sasakyan, no? Nag-change day off ako mga idol. Imbis bukas day off ko sana. Pero ginawa ko lang sa Monday. Monday na lang yung off ko. Ah.